So ayun mga idol, bali naglinis tayo ng panggilid. So naka thirty K, ah sorry, three K odo na kasi. Every three K odo kasi nagche-check ako ng panggilid para na rin malinis. At the same time, para ma-prevent natin yung mga problema na lumala. So every three K naglilinis ako. So ngayon, napansin ko, ngayon na naman, itong slider, maluwag na. So dito sa ating pulley, ang mini-maintain natin dito sa pulley natin is yung bola tsaka tong slider. Ayan, kadalasan itong slider. Kaya nagkakaroon ng hindi kaaya-ayang ingay dahil dito yon. Ayan, dahil dito yon sa slider. Although yung dun naman sa torque drive, bihira naman magkaroon ng ingay dito. Kasi dito naman ang nagiging problema kaya umiingay is yung bearing. Ayan. Pero matagal naman yon. Matagal naman mangyari yon kung sakali. So yung pinaka common dito sa panggilid natin, lalong lalo na dito sa ating pulley, is itong slider. Ayan. Yan kasi yung lumuluwag, lalo kapag ka sobrang babad yung motor natin sa init, medyo nag-expand to, lumuluwag, na pupudpud yung dito niya, tsaka yung dito sa loob. Ayan. Itong kanal na yan, yan yung kanal, medyo hindi naman masyadong inuka, so normal lang, pantay pa naman yan. Ayan. Kadalasan yan din kasi yung inuuka kapag ka pangit yung quality ng slider natin, yung plastic na plastic. Yung iba kasing mga ganito is yung nylon type, yung makunat siya pero hindi siya ganun sobrang tigas. Meron kasi yung plastic na plastic eh. Yun yung umuuka ng etong kanal na to. Pero sa case na to, wala naman, pantay naman yan. No? Hindi naman maiiwasan na magkaroon ng yan ganyan kasi talagang dumadaan siya dyan. Pero yan, wala naman siyang uka, pantay naman. So yun, ito. Ito yung napansin ko, sobrang luwag. Kaya nagpalit tayo ng bago. Hindi ko na pakita yung paglagay ko. Sobrang higpit kaya hindi ko na tinanggal, mahigpit na siya. Mahigpit na siya, walang kaalog-alog. Sobrang higpit niyan. Pinuwersa ko pang ilagay yan. Yan. Ito kasi dito sa isa, wala na, kahit hindi mo nahilain. Kahit hindi mo nahilain yan, kusa nang natatanggal, maluwag na. Yan. So, dun sa mga beginner or dito sa mga bago nating mga kamotor, sa panggilid natin, ito yung mga prone na laging napapalitan, itong mga slider at bola.
Ayan. Sa bola naman, pag hindi na maganda yung kain niya doon, nagkakakanto yan. Nagkakaroon siya ng kanto. Ayan. Sa case na to, wala pa. Bilog na bilog pa siya. Ayan. Bilog na bilog pa siya. Normal lang na madudumi yan. Siyempre, madudumi yan talaga yan. Pero to, nilinis ko na to. Hirap lang tanggalin ng mga ano. Dumikit na yan. Dumikit na yan dahil sa init. Pero kung kakaskasin mo, matatanggal naman yan. Pero hindi naman na advisable na kaskasin. Basta linisin mo lang kahit hindi na sobrang linis. Tanggalin mo lang yung mga kumapit na dumi. Yan. Sa case na to, okay pa naman yung mga bola ko. Yan, bilog na bilog. Wala siyang uka. Pagka kasi nagkaroon na ng uka, ibig sabihin hindi na maganda yung play niya dito sa ramp. Yan. Napupudpud na yung bola mo pagka ganun. Ayan, sa case na to, ito matagal ko nang gamit to. Siguro mga tansya ko nasa eight hundred K na. seven K to eight hundred, ah, seven K to eight thousand kilometers. Pero ang ganda pa rin niya. Ayan. Hindi siya copper mga idol. Steel lang. Ang gamit ko steel. Hindi copper. Okay din naman. fourteen grams. Naka-straight ako fourteen grams. Ayan. So balik tayo dito sa ating slider. Yan. So sa case na to mga idol, yung slider natin sobrang higpit na. Ayan, mahigpit na yan. Hindi katulad kanina, ito. Sobrang luwag na. Hindi ko na ano, dahil sobrang higpit na, ayoko nang tanggalin. Para virgin na virgin yung pagkakalagay natin. Ayan. Ito lang naman yung common na pinapalitan dito sa sa ano natin, sa pulley, itong slider. Lalo kung gamit na gamit, babad na babad. Tapos ang susunod yung bola. Ayan. So yeah, pag titingnan nyo, ilagay natin yan dito. Fit na fit. Ayan, fit na fit yan. Siyempre, konting allowance. Kailangan may konting allowance yan. Hindi pwedeng sobrang sikip naman. Ayan. Importante, dito sa pinaka, pinaka plate niya is mahigpit siya. So yun lang mga idol.